Ninyo! Hoy, kamay, kamay!
Hello, hello, hey! Nandito kami ngayon sa Puro ng Sierra Island. Oh, ano mga props? Mga kaibigan, dito tayo ngayon sa ating YouTube channel. So, dito kami sa karagatan ngayon kasi kapiyastahan ng karagatan. Ang ibig sabihin dito sa amin ay, ang tawag dito sa amin ay San Juan. So, nagsiselebrate tayo ngayon sa ating San Juan dito sa aming probinsya, sa Samar. Aywan ko lang sa ibang lugar kung mayroon to. Sa aming lugar dito sa aming probinsya ay ito ang aming ginagawa pag uh, San Juan ng Uh, Samar province namin, kapiyastahan at naliligo kami sa dagat. So ngayon, bago kami maligo, itutour ko muna kayo dito sa aming mga islands. So mag-island hopping tayo ngayon para makita rin ninyo ang aming, uh, aming lugar dito na napakagandang mga lugar. Maraming islands ito, Sierra Islands, at bukod-bukod, maliliit na islands. Kaya itutour ko muna kayo dito mga kaibigan sa aming napakagandang lugar.
Sino? Sino?
Bago, ka, bago tayo pupunta sa pagpaligo ng dagat sa ating kapiestahan, sa ating karagatan.
Ito pa sa unhan, oy. May talisay?
Okay, tara, let's go, go, go lang. Samahan nyo kami mga kaibigan para <clears throat> makaligo na rin kayo sa aming karagatan. Tara!
Wow, ganda. Oh, now, madala akong stand, eh.
Mapiglat ito mga
Maganda itong may stand kay...
Niya na laagi kita.
Ito yung, ano yung lugar na to? Talisay. <laughs> Talisay. Talisay, ano. Tao kayo, no?
Mm-hmm.
Ay, nako. Ang ganda. So, yan pang ibang mga lulugar, oh.
Ng view. Ligid muna kuya.
Eh, didigal.
Ay, kabisado din mo na yun.
Nagpupundo. Kana.
Ay,
Aray, aray.
<laughs> Amo ko na ini.
Ambot ko na mo ba ini?
Amo na, amo na. Siya din.
Oo.
Ah, di makita ang kon kasi taob.
Ano na pa?
Oo, oo, mo na.
Tama na.
Wow, oh. Ganda.
Stop mo alam mo.
Mama! Nadakalalarak na ko
Asa man ihigot ang ano? Pundo.
Kadto na na kayo.
Kaya na puno.
Ayan, yan, yan, yan. Oh. Woohoo!
Ay, di ako.
Na, ito.
Mo. Malok siya ko ba? Lukso na, di ba maram ka lumangoy? Malokso lang ako.
Card na lang tao, card.
Ang paglitsyon na bato ka mo maglitsyon.
Na! Ay, umuyo man. Ora na na to. Uy, ikaw. Hang,
Didi ka, Kili, Kyle. Didi ka, didi.
Uy! Ayan ang ating machine operator. Oh, napalid na akong halo.
Ay na.
Ila na lang.
Mama, malingkod lalakangada. Oh, man.
Ito yung makuha sa bataan.
Di! Tsinelas sa sakta.
Ansya. Ayaw na, ayaw na pa.
Yan, sisiniring pa. Ginsiniring pa.
Sagdi na pa, niya na ito pa.
Yan na ito, kay adi kita nagkuan.
Gracie.
Di kasi namamati.
Ayaw na na
One tsinelas.
Ayan pa si Jomjom, masunod liwat ito tsinilas ito.
La, pagilid, pagilid.
Sulod dito din kuan.
An.
Bag.
Oh. Sulod dida, dida. Anay.
Ang tsinelas lumubog.
Uy, iwanay pa lang ka, iwanay.
Wala ka enjoy.
Oy!
Bayan may bato kita niyan.
Ha? Tawad mi.
Hmm?
Darong, tawad mi darong.
Tao. Ah, atras liwat.
Mga puno na
Ano,
Ay, talo na tay! Nasa na tay!
Dili kita. Tapos yan, karigo na lang ako.
Okay, sabi niya, kasi ay pwede mo naman, madugawin niya. Sabi ko yung minutes, minutes. Mag, magdala, magdala ito ni Salog. Magdala na ito niya.
Ikaw na
Hello, hey! San Juan!
Nagliliwan ako!
San Juan, lumakas ang ulan.
Viva San Juan!
Oh, viva San Juan! Ayan! Island hopping kami! Oh, yan ang aming model twenty twenty-four.
Model.
<laughs> Oh, naliligo kami, ay adi kami sa Sierra Island. Ito mga mga islands na maliliit, marami dito. Kaso, ang aming celebration ng San Juan ay maulan. Dinibless din kami. Tama lang yon. Kaya pray na lang natin na ma magiging malinaw.
Masagana tayo.
Oh, malinaw na rin. Oh, di ba?
Yeah.
Guys.
Uy, bet maulog. Alay, ayon papa.
Ate, katina na di.
Eh, kaya video natin yan. Ano lang ha? Ayan, i- ano nyo doon para mabi, maano. Bay matumba ang kamera.
Yan, eh, kaya ano ito? Pag-uruhin liwan.
May matumba pre.
Kaya kita ba? Te, tuyo, tinada ko, te. Ako nito. Ako nito. Dali, ako ito.
Huli ako!
Uy, kay magpiligid mo ito.
Ano,
Ayun, ayun,
Ay, kita mag-ano na oh.
Hindi na. Hindi, ayaw, ayaw, ayaw kinalusan. Ayaw.
Ay, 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 baby, dyan, ito sa ginabri. Hoy, kaway, kaway, ito na, kaway, kaway! Yasam! Ay, kaway, tingko ba daw?
Ah.
Ayun na.
Ay,
<laughs>
ito man din.
Hey!
Ato na, nilurop. Oh, di na.
Tumong!
Sige na. Kapot lagi.
<laughs>
Mababasa ko niya.
Hi again, hi again.
Ato na, lurop-lurop lang kanina. Yan.
Aray, nambubot.
Shout out ako para si Jay. Ito na ho. Gagwapo. Yay! Adi kami halo yung halo lang kami kuan. Halo lang kami nila Shira.
I- Ipasa mo yan sa akin, ha?
Hmm. Ma. Mother. Yung mother namin. Ganda, maganda. <laughs>
Oh, speaker nga yan. Mamaya.
Patukran sticker pare, patukran.
Mamaya, videoan mo ako doon. Ha? Sakay ako doon.
Ha? Speaker pare, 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 patukran. Ren! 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 Ren!
Dili pre butang. Ha? Waroy. Dili duduwa tong puturo. Ay, puro.
Hello, hey! San Juan!
Magliliwan ako.
San Juan, lumakas ang ulan.
Viva San Juan!
Oh, viva San Juan!
Say that I'm psychotic, but then you like it like that.